Pag-aaralan pa ng Senado kung ibibigay sa isang international body katulad na lamang ng International Criminal Court o I C C ang resulta ng pagdinig sa war on drugs. Kasunod yan, iginiit ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel na gagawing public record ang anumang mga report o dokumento mula sa ginagawang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Subcommittee para mas maging accessible ito sa mga Pilipino. Ang buong detalye sa ulat ni Kyle Bulyas.
Muling iginiit ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na gagawing public record ang anumang mga report at dokumento mula sa ginagawang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Subcommittee sa issue ng war on drugs. Sa panayam ng dos por dos, sinabi ni Pimentel na maaaring makakuha ng access dito ang sino mang hihingi ng kopya nito. Samantala, sakali namang may foreign body na humingi ng access sa mga ulat na ito tulad ng International Criminal Court, makikipag-ugnayan muna umano si Pimentel sa mga kinauukulan, pero sinabi nitong wala umano siyang natatandaang Senate ruling na nagbabawal dito.
Sa foreign, na kunyari foreign body, wala naman din ako maalalang uh, Senate rule na bawal. Pero siyempre i-discuss ko rin, i-discuss ko muna sa members ng committee tsaka sa uh, chairman ng Mother Committee at kay Senate President. Pero mm-hmm. wala naman ako nag-aalalang naalalang bawal.
Binigyang diin ni Pimentel na gagawin nila itong public record para mas maging accessible ito sa mga Pilipino. Samantala, sinabi ni Pimentel na hindi pa tiyak kung kailan isasagawa ang susunod na pagdinig dahil pagtutuunan muna nila ng pansin ang panukalang pambansang budget para sa twenty twenty-five. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.